Dati hindi na sumasagi sa isipan ko ang maganap ng kapareha na kagaya mo. Medyo pihikan pagdating kasi sa ganito, bihira na lang makatagpo ng matino. Buti na lamang na ika'y dumating, lagi akong may lambing sa'yo sa tuwing darating ka. Di papayag malamig ang gabi, kaya laging katabi.
So yan guys, malapit na tayo sa Conan. So maghanap lang tayo ng helmet kung may mura. Pag walang mura, sa online lang tayo maghahanap. Kasi pampalit natin sa ating helmet na nawala. <clears throat> Dito na tayo sa Conan. Alam ko may mga helmet dito eh. Mga mumurahing helmet lang ang bibili natin. Hanap tayo ng malapit na parking.
Dati hindi na sumasagi sa isipan ko ang maganap ng kapareha na kagaya mo. Medyo
So andito na tayo sa Conan. So yan yun, Conan. So maghanap tayo ng murang helmet. Kasi yung helmet ko na pang motor is simple lang yun siya. Pero ayoko naman bumili ng mahal yung mga, kasi fifty c c lang yung motor natin. So kwan lang tayo sa mga mumurahin lang. Naghanap kami kahanong isang araw ba yun ng asawa ko. So mga mahal na yun. Yung mga branded talaga na helmet. So kailangan ko lang naman na helmet, yung maliit na helmet. So baba tayo. So dito tayo una titingin sa Kaisha na to. Kung meron silang helmet dito. Kung pwede nga, ganyang helmet na lang pang motor. So marami kasi ditong mga bilihin. Ang mga kahoy, mga gamit sa kung ano-ano, pang summer na gamit. Dito tayo mag-start. Yan, may helmet. So ito helmet ng pang construction. <laughs> Ikutin lang natin to. Kung may helmet dito pang motor. Tingin ko meron naman. Sa kabila alam ko meron. Puk.
Wala talaga. So walang helmet dito, parang carpenter lang. So wala tayong nahanap doon na helmet. So dito tayo sa isa. Alam ko may helmet ng motor dito. So dito naman, oh, mga bilihan ng mga lupa, pantanim. Ayan. Kung mga magtatanim ka, mga lupa, pang gardening. Hmm. So dito tayo magtitingin. Katabi lang nung isa. Dito, may mga katulad din ganito dito. Kanina sa pinasukan natin. Mga carpentering na pang construction. Ayan, dito. Mabibili lahat. Gamit. Ayan, mga uniform, mga sombrero, mga bag. Ayan, may helmet na naman tayo nakita. Pang construction. Sa motor ata, doon na yun. Mga sapatos. Ayan, mga gamit sa sasakyan, meron din dito. Ito yung mga mat ng sasakyan. Hanapin natin is yung mga ilaw, dashcam, yung pang motor. Alam ko meron dito eh. Dati. Sa mga motor. Helmet, helmet. Ito ba yun? May pang motor dito eh. Ah, ito. Ito yun.
seven thousand, four thousand. Ito five thousand. Helmet. Ito pamahal din. Jet helmet. Free size. Ito yung mga helmet dito. Mas may gulong pa. Ang scooter. Ito maganda rin to. Ito mahal na siya. Ito four thousand. Small. Wala na. Yun lang. At least nakita natin. So yun lang guys. Mas mahal siya. So sa online na lang ako titingin. Pero pupunta pa tayo sa mga ibang store. Kung ano yung madaanan nating store. Mahal din. Parang same lang sa online. Sa online makakapili ka pa ng marami. Ayan, may mga accessories din dito. Kung ano-ano mabibili dito. Ito mga lupa to eh. Pangtanim. Binibili. Mga paso yan. Mga ito yung Conan. Ang init. Hanapin natin yung sasakyan natin. Dito guys, no, ang lawak ng parking talaga dito. Kahit maliit na store, malawak yung parking nila. Sobrang init. Ah, init. Ah, ang init.
So wala tayong nahanap dito, mahal. So mahal dyan, parang online din, mas maganda pa sa online. So lipat tayo sa Don Quijote. Lapit lang yung Don Quijote dito, pati Conan. Hinanap ko lang na helmet, yung ano yan, yung mura lang. Hindi yung talagang helmet na full face, full face, half face lang yung hinahanap ko kasi pang motor lang na fifty c c. Huwag lang mahuli. Saka na ako bibili ng magandang helmet pag may motor na ako na maganda. Kasi sayang lang din. Kasi need ko pang mag, ano yun, upgrade ng license ko para makapag-drive ako ng motor na, uh, one two five pataas na C C hanggang four hundred c c ata yun. So kailangan ko pa mag-exam tapos mag-practical. Kasi yung, yung lisensya ko is pang sasakyan lang na automatic, pati isang scooter na fifty c c lang ang pwede. So pag gusto mo mag-drive ng another C C or another ko ng sasakyan, yung automatic or ay manual, so kailangan mo mag-aral uli. Kasi kung automatic lang yung lisensya mo, pang automatic lang dito. Hindi kaya sa Pinas na dinadrive nila kahit bawal. Yung automatic na lisensya, dinadrive ng manual. Ito na tayo sa Donki. Katabi lang siya. Medyo malapit lang. Don Quijote. Ito talaga yung mga bilihan ng mga tourists na pumupunta dito sa Japan. Kasi mura siya. Wala bang parking dito? Ew, wala tayong parking dito.
Muna na tayo. So meron pa tayong parking dito na isa.
Rear.
So, andito na tayo sa Don Quijote. Ah, dito tayo daan sa Don Quijote. Yan yung Komakiyama. Kung gusto mo mamasyal dyan. Ang daming bike to. So yung dito yung entrance ng Don Quijote pag sa harap ka dumaan. Tapos dyan yung Komakiyama. Yama is bundok. Maganda rin siya magpasyal-pasyal pag gabi. Maglakad-lakad. So ito yung Don Quijote.
Mẹ hôm qua đang nhảy đang nghĩ mẹ quay đi quay lại thấy mẹ phê mẹ dưới rồi.
Doon tayo sa baba. Kasi doon yung alam ko na may motor. Motor na gamit. Ayan siya guys. Yung Don Quijote. Maraming mura dito na nabibili.
Computer. Ano-ano. Dito may helmet dito eh. Alam ko. Mga kwan ng sasakyan dito. Ayun, may helmet dito. Naka magkano kaya? four thousand. Mahal din. Ito four thousand din. Parang ganito yung akin dati na nawala. Yung pang bike na rin yan. Ito siya. eight three. Wala. Ito mga accessories ng sasakyan. Yung parang sa upuan. Lalagyan. Ito parang, parang ganito sa amin Yaris Cross. six nine nine na lang siya. Ano makikita natin dito guys? Mga pangsasakyan, panglinis. Yun lang. Ito mga bike. Wala na tayong alam dyan ha.
マイクロパックいちねん型
Ito, helmet ng bike na to.
盗難保証さんねん、家族全員の賠償事故保証さんねんがセットになったマイクロパックプレミアム。
Wala. Wala na. Naka-check na tayo. Bili tayo ng drinks sa vending machine. Kasi nauuhaw ako. Mm-hmm. Ano kaya bibili natin drinks? Ito na lang. Itong latte. Ay wala. Meron. Wala ko wala. Kasi sa Japan usong-uso talaga yung kan eh, vending machine. Vendo machine. So, kaya tayo. Masya na lang tayo sa Komakiyama.
Hmm, di ba? Kahit may iksing daan lang, may mga kwan na siya. Escalator. Wala tayong nahanap na mura-mura. Kaya mamasyal na lang tayo dito. Oh. Pero alam kong init eh. Init. Diyan sa taas, maganda yung view dyan. Ito yung Don Quixote. Dong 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 Don Quixote. Parang ang init. Hindi ang init. Hindi parang ang init talaga. Super init. Tingnan niyo naman guys yung kan dito, bike nila. Ito wala nang may-ari nito eh. Sabi oh. Wala nang may-ari yung mga to. Kukunin na to. Natambak na lang, hindi na pinagkukuha. Ayun guys. Ang init. Ganun lang magtingin ng helmet. So prepared ko na lang siguro na sa online na lang ako bumili. Kasi may mura sa sa online, tapos may mga legit din na ano, legit din mga nagbebenta, tapos makakapili ka pa ng maayos. <sighs> Init. Grabe, bilis ko lang sa labas pero ang init na masyado. So yun guys, maraming salamat sa maiksing paghahanap ng helmet. So bye bye.